Hello guys! Andito na naman ako. Kakain na naman tayo. Ayan ang aking pagkain. Ayan. Kain tayo. Kain, kain tayo. So yummy. Wow! Kain guys, kain, kain tayo. Nagdasal na ako kanina. Mainit. Ang lakas ng bubuyog sa taas. Ang sarap ng ulam ko, oh. Mainit. Tira namin kahapon. Tira namin kahapon ng kaibigan ko. Kain tayo. Si Ate Sally. Pinauwi niya sa akin kasi nga bawal masyado sa kanya ang chicken. Makolesterol kasi. Ang init. Sarap kumain. So yummy. Masarap yung ganitong luto. Ilagay lang sa oven.
Hindi na ipinito. Kasi habang niluluto mo yan, nagmamantika ba? Lumalabas ang mantika. Masarap sana ito kung may halo na. Patata. So yummy. Bawang. <laughs> Hindi na dikdik mabuti. Masarap talaga ng bawang. Masarap yung balat. Kaya hindi ko kakainin yung balat. Masarap to eh, oh. Ang leeg. Hindi ko, masarap yung ano, yung balat, kaya lang hindi ko kakainin. Kasi andun yung nakaka-high blood. Sarap. Gustong gusto ko yung ganito. Yung bones-bones ba? <laughs> Masarap kumain. Bye. Thank you guys. Kita-kita ulit tayo sa next video ko. Hello guys. Ayan, sige, sayaw pa, sayaw pa, sayaw pa. O, di ba? Paano matatapos ang yung trabaho? Ayan, sige naman lang sayaw ng sayaw. Ayan, magluluto na tayo.
Ayan, sige, sayawan ang ating linuluto para lalong sumarap. O, di ba? Yan lang naman ang sikreto sa ating pagluluto, ang masaya, may kasamang pagmamahal. Ayan, malapit nang maluto ang aking soup. Vegetable soup, o di ba? Sinabawang gulay. <laughs> O, di ba? May kasamang sayaw yan. <laughs> O, bagong ligo pa nga yan eh. O, presko na presko. O, nakaka-relax din naman. O, <laughs> di ba? Sige lang, sayaw lang. Walang pumipigil sa'yo. Libre sayaw. Bawal ma-stress. O, di ba? Yung problema, wag nating isipin. Kinakailangan yung problema ang mag-isip sa atin. <laughs> Ayan. Ganun lang yan. Thank you for watching. Bye!